Mabuhay! Maligayang pagdating sa Rehiyon 4. Halina't ating tuklasin kung ano ang mayroon sa Calabarzon. Ang Rehiyon 4A ay binubuo ng limang lalawigan: Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ang rehiyon ay sentro ng mga aktibidad ng Himagsikang Pilipino noong 1896. Matatagpuan dito ang mga makasaysayang pook tulad ng Intramuros sa Cavite, ang Simbahan ng Taal sa Batangas at ang Museo ng Laguna. Ang rehiyon ay kilala sa mga tradisyonal na sayaw tulad ng tinikling at pandango. Ang mga residente ng rehiyon ay kilala sa kanilang masasarap na pagkain tulad ng adobong dilaw, sinigang at tamales. Ang mga produkto ng Rehiyon 4A ay mga saging, palay, bigas, pinya, niyog, mani, kape, mais, kamote at ginto. Simulan natin sa Cavite. Ang Cavite ay isang probinsya sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon sa Luzon. Ito ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas, partikular sa paglaban para sa kalayaan ng bansa. Nais niyo bang makatikim ng mga taga Cavite? Este, mga produkto sa Cavite, narito ang bibingkoy, tamales at buko pie. Nais niyo rin bang mamasyal? Well, perfect ang mga tanawin sa Cavite. Narito ang San Roque Parish Church, Mount Pico de Loro, Tagaytay City, at ang makasaysayang Aguinaldo Shrine.
Dumako naman tayo sa Laguna. Ang Laguna ay hinahangula sa Kastilang salita na lobo na nangangahulugang lawa. Kilala rin ang Laguna bilang pook ng kapanganakan ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Narito naman ang mga produkto ng Laguna. Una ay ang ukit, wood carving, Laguna clay, pandan, uway, banig, at bakya. Ilan naman sa mga sikat na tanawin ng Laguna ay ang Mount Makiling, San Ann Falls, Karilaya at ang Bahay ni Rizal. Dumako naman tayo sa Batangas. Pangalang Batangas ay nagmula sa salitang batang o troso sa mga ilog at lawa ng Taal. Dating kilala bilang La Provincia de Kumintang dahil sa sining ng kumintang o awit at sayaw. Ang Batangas din ay ang sinasabing puso ng mga wikang Tagalog. Ang Batangas ay kilala rin sa kapeng barako, bagoong Batangas at balisong.
Mabuhay ang ating pambansang bayani. Dumako naman po tayo sa probinsya ng Rizal. Ang Rizal ay pinangalanan sa ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal. Ang Rizal rin ay kasama sa malawakang Maynila noon. Napakasarap ng mga produkto sa Rizal. Meron silang suman ng Antipolo, kasoy, kalamay, at ang napakasarap na pansit habhab.
Oh, gusto niyong gumala? Meron silang mga sikat na tanawin. Meron ng Masungi Georeserve, San Ildefonso Tolentino Parish, at ang Daranak Falls. Tara, tayo gumala sa Rizal. At dumako tayo sa huling probinsya ng Calabarzon. Mabuhay, Quezon! Ang Quezon na may kabiserang Lucena na kung saan pinamahalaan ito ng malayang lalawigan bilang isang lubos na organisadong lungsod ang Lucena. Upang maitangi ang lalawigan ng lungsod ng Quezon, ito ay minsan ding tinatawag na probinsya ng Quezon. Kaunting kaalaman na kung saan si Manuel L. Quezon ay ama ng wikang pambansa, kung saan kay Manuel Quezon ipinangalan ang probinsya ng Quezon. Nakakagutom. Alam mo, may mga produkto ang Quezon. Meron silang longganisa, kalamay, espasol, at ang napakasarap na pulburon. Sa Quezon, kung gusto mong gumala, i-check mo na ito sa iyong getaway. Meron silang Borawan Island, Lucena Cathedral, Jomalig Island, Mount Banahaw, at ang sikat pag tuwing mahal na araw, ang Kamay ni Jesus Shrine.
Ayan,